Tiniyak ni House Speaker Martin Romualdez ang alokasyon ng pondo para sa interest subsidy ng pambansang pabahay para sa Filipino Housing o 4PH program ng Administrasyong Marcos. Pero gusto ng Human Settlements Department na maisabatas na ang programa para magtuloy-tuloy ito kahit sa mga susunod na administrasyon. Darito ang aking special report. Sa mga plano at pangarap nagsimula, pero ngayon, unti-unti nang nasisilayan ang katuparan ng inaasam na desente, dekalidad pero abot kayang pabahay para sa mga Pilipino. Mula nang ideklara ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na flagship program ng kanyang administrasyon ang pambansang pabahay para sa Filipino Housing o 4PH program bilang sagot sa 6.5 billion housing backlog sa bansa, 26 na housing projects na ang kasalukuyang itinatayo sa Luzon, Visayas at Mindanao.
Sisikapin natin na makapagpatayo ng 1 milyong bahay sa iba't ibang bahagi ng bansa sa bawat taon nitong Administrasyon Marcos. 10 buwan pa lang tayo ay ang nasimulaan na ay 1.2 million units na. Kaya't kaya natin mahabol ang ating pinapangarap.
Ang utos po sa akin ng ating mahal na Pangulo, Jerry, unahin natin yung mahihirap. Kasi sabi niya, yung hindi natapos ng aking ama, tatapusin natin sa panahon ko.
Township ang disenyo ng mga pabahay bukod sa kumpleto sa amenities gaya ng swimming pool, park at basketball court. Malapit lang ito at accessible sa lahat ng basic services.
Mas mababa po ang ating tinatawag na cost of living kasi hindi na po natin na-envision na yung mga kababayan natin titira po sa malayo, magbiyabiyahe po araw-araw para magtrabaho because they're in a township setting. Andun po yung pagkakataon nila magtrabaho, andun po kung saan pwede mag-aral ang kanilang mga anak, at andun po yung mga ospital and other basic services.
Sa unang tingin, aakalain mong hindi kakayanin ng isang ordinaryong manggagawa na tumira sa ganito kagandang pabahay. Pero sa ilalim ng 4PH program, abot kamay na ang pangarap na magkaroon ng sariling bahay. Bukod sa itinakdang price ceiling na 900,000 hanggang 1.8 million pesos sa mga housing unit, gagaan pa ang buwanang amortization dahil sa interest subsidy na sagot na ng gobyerno. Isang programa na ngayon lang nangyari sa kasaysayan ng bansa.
Unfortunately nga po, nung mga nakalipas po ng mga dekada, makikita natin nasa less than 1% of the GAA lamang yung ibinibigay papunta sa housing development. So ngayon po, hindi na po tayo malilimitahan doon dahil ang panggagalingan na po na source ng housing development, ng housing construction, is private funds. The amortization could go as high as 9,000 per month.
Pero pagka po pumasok na po yung interest subsidy, pagka po pumasok na po yung graduated amortization over a period of 30 years, bumababa po siya ng nasa 3,000.
O Usec, kasi syempre agam-agam ng mga kababayan natin na gusto mag-avail nitong 4PH program na kung kunyari matapos na yung termino ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at hindi ito maipagpatuloy nung susunod na magiging Pangulo ay syempre nandun yung takot nila na paano nila matatapos yung pagbabayad.
That's a question na madalas pong nare-raise, no, pagka po nakikipag-usap tayo, lalo po sa mga lokal na pamahalaan. And ang ating pong effort sa ngayon, natutuwa po kami dahil sa Kongreso at sa Senado, pare-pareho pong meron na pong mga bills seeking the institutionalization of the 4PH bill. Napakalaking bagay po na maging batas po ito kasi po ito po ay mag-i-ensure na ang amortization ng ating mga kababayan magiging benepisyaryo ay laging mababa sa kabuuan ng termino ng kanilang loan. Moreover, ito rin po ay magpapalakas ng loob ng mga investor ng mga private banks, GFIs, dahil alam po nila na ang mga benepisyaryo po ay may mga katuwang, may makakatuwang sa pagbabayad ng amortization, which is the national government.
Gaya na lang ng Zodus Group, isang infrastructure investment company mula United Kingdom na naengganyo at target mamuhunan sa 4PH program ng gobyerno ng $1 billion US o aabot sa mahigit 58 billion pesos. Kasama na dyan ang itatayong Balete Lakeview Residences na nakatakda na ang groundbreaking ceremony bago matapos ang buwan.
To the people of Balete, this is a great honor. We're so privileged and honored to partner with you and to be able to be part of this history in the making. And we will support and we'll use all our resources to make sure that we transform lives and we work together as one.
Nung panahon ni Mrs. Marcos, yung kanyang housing, di ba? Napakaganda eh. Kaya ito rin ang pinili ko kasi isa rin ito sa priority ng ating presidente.
This is really a big impact on the housing sectors kasi the buyers of these units are going to afford normally what they cannot afford from the previous administrations.
Sa pagbisita ni House Speaker Martin Romualdez sa itinatayong 4PH Housing sa San Mateo, Rizal, tiniyak niya ang buong suporta ng Kongreso sa Legacy Housing Project ni Pangulong Marcos, lalo na sa usapin ng interest subsidy.
We guarantee that this interest subsidy will be appropriated in the succeeding national budgets of the Republic. Kaya that's my commitment today.
Para sa Pangulo, pinakamahalaga po ang seguridad sa pagkain, sa medical needs at pabahay, lalo na sa mahihirap.
Kaya naman po, buong buo ang suporta ng House of Representatives.
Kailangan po makita po natin kung sino po ang tamang leader na tumutulong sa mahihirap. Siya po ang sana natin susuportahan. Kasi po, pag ito po ay hindi natuloy, sa susunod na administrasyon, mawawala po ang para sa mahirap.
Samantala, nakapaglaan na ang Pag-ibig Fund ng 250 billion pesos para sa developmental loans na gagamitin sa 4PH program. May kasunduan na rin sa iba pang government financial institutions na maaaring magpahiram ng pera sakaling maubos ang pondo mula sa Pag-ibig Fund. Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.